Yan. Tignan natin yung ginagawa ni Madonna, guys.
From ano? From,
Yan. Tatanim siya ng halaman, guys. Kakauwi lang. <laughs>
from murong pa ito, itong halaman na.
Hmm. Ay! Nagupo na! Shh! Stand up! Hey! <laughs> Hey! Oh, maghuli ka ng tutubi. Bilis! You know, dami oh. Lumilipad na tutubi. Wow! Tutubi!
Doon ka at baka matalsikan ka ng
Dito lang. Ayan na.
doon.
Come here. Tutubi! Hmm? Dahan-dahan. Oh. Uh. Ayun yung tutubi. Bilis! Ayun na!
Ito ka doon kay Tita Madonna.
Punta doon kay Tita Joanne. Go. Doon, Tita Joanne. Hmm? Tita, ano gawa mo? Kamo.
Wow.
Dali, tanong mo si Tita, ano gawa?
Papa?
Dali. Wow.
Wow. Ano yan?
Tanungin mo na. Ano yan?
Tita, ano yan? Sabihin mo.
Dali.
Hindi. Ay. What's that?
Ano yun?
Wow, daming flowers ito. Pag flower.
May pitasin siyang yang na flower.
Ano naman ito?
Ha?
Wow.
Ano yun? Motor? Hmm, saan ka? Uwi na? Itsura niya. <laughs> Bye-bye! <laughs> Kaya mag ganon, ganon. Tama mo si J D. Play, play tayo, J D. Kamo. Go. Hala ka. Dahil, naganin tsinelas. Wow! Oh, amoy mo yung flowers. Amoy mo yung flowers. Atay, baho yung flowers. Atay. <laughs> Wow! Amoy mo ulit, amoy. Parang itsura niya kanina kagano. Oh, amoy mo na.
Tayo.
Dali na, magpapalaro daw si tita.
Money hunting. Okay, bye-bye. Money hunting. O, doon muna kayo sa labas. Ilagay ko lang yung pera.
Nasa likod mo. What's that? Wow, flowers! Daming flowers? Wow!
Ayan guys, magpa-money hunting tayo dito sa kubo. Ano, mga excited na silang tumakbo dito sa kubo. Ay, bus na yan. Oh, wala na. Maya ulit ah. Ay, sus. Ay, sus, ginoo ko. Ay, yan. Untog na. Mm, kulit mo kasi eh. Ay, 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 ay. Ah, stand up na. Stand up. Stand up. Wow. Ano ka? Huli, magpi-play-play tayo. Play-play. Ah, ang hahanapin nyo isang five hundred, isang one hundred, tsaka isang one hundred.
Tunay? Tunay?
Okay. Alis dyan, sweetie. Masagasa nga dyan.
Siya eh. Dito tayo ng money hunting. Uy, baka pati yung bubong, wag na rin yung bubong eh.
<laughs> Madalagang kwarog.
Buta ko mag, ano yan, abot-abot.
Maabot ko ba dyan? Kita nyo na kung nilagay ko.
Sabihin mo kung saan ba.
Magsali ka ba? <laughs> Ba't katanggal ka ng buta? <laughs>
Kung alam daw magsali. Kailangan!
Akala ko hindi ka magsali.
Hello.
Ba, galing na yang yung magtulay ah. Ang galing ah.
Dede, turo mo, Dede. Saan nakalagay?
Oh, bali seven hundred yung hanapin nyo. Isang five hundred, isang one hundred, isang one hundred. Oh, legit na legit. <laughs> Oh, count ka na, J D. One. One.
Kunin yung bubong.
Ah, wag nyo nang hanapan yung bubong kasi wala naman dyan sa bubong. At saka hindi ko na mailagay dyan, medyo mataas. <laughs> Focus na kayo dito sa loob. Bag, wala naman sa bag nyo. Okay, one, two, three, go! Halika rito, J D. Halika. <laughs>
Kasama ko sina?
Sige, siyempre mag-ano ako ng clue mamaya. Ito naman kayo naman.
Saan nagpunta?
Tarariraran, tariraran, tarirariran.
Huwag na rin sa mga bag. Personal ko niyan.
Wala sa mga gantog. Ginasundan ng Teligaya yung
Ah, sa mga bag, wala na. Ano ba naman yan? Clue agad. Nagsuko agad. Ah, sige. Para mabilis tayo.
five hundred.
Wala dun sa kusina, abanda ha. Para hindi na magulo yung kusina.
Yari, maghanap
Naku, maglabas yung mga bukbuk dito.
<laughs>
Talagang isirag.
Yang, sinabi ko, tulungan mo ako, Yang.
Pangbayad sa card. Ay, may R C bukas. Kailangan ko panghulog.
Pangbayad sa card to, guys.
Sayang din yun. one hundred tsaka five hundred. Oh.
Bibili na daw ng sapatos, sabi ni Balong.
Si Balong, oh, nandun na agad sa ano, oh.
Si Balong may bilhin na kaagad.
Ag <laughs> sa Tiligaya. Ayan ka na naman eh. Dito si J D.
Ano ba ito sa mga gamit-gamit?
Where are you?
Marami ka namang garit-garit. Hanap ko yan.
Sige, ante.
Saan na kaya?
Uli ka manan.
Ay, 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 bata!
Nauda man ka din.
Ay, bata, kadulay.
Maudi akmang kanunan, eh, sabi ng Tiligaya.
Nauda man ka din.
Yang?
Ano, Didi? O man ka din mabahagi ko.
<laughs>
Nay, anak ko pala. May anak pala ako.
J D, saan J D?
Wala, wag dyan sa kwarto. Wala dyan sa kwarto. Oh, wala sa kusina. Wala sa kwarto.
Kaya baka kainin niya yung tinakanin. Natatak... Yan, oh, mm, ginakain niya.
J D, no, no.
Ay, sumulang. Tulungan mo ako maghanap ng money. Pambili ka ng milk. Katakam!
Baka nandito sa pampers ni J D.
Galing na ito dyan.
Balong?
Dilaw.
Siguro ni Gigi.
<laughs> Ala, sige.
Sulutan ni J D.
Sige. Ala, yung dalawa, oh.
Lagay ko na dito ng Teligaya.
Wala nga dyan sa taas, sabi ko.
Ay.
Wala dyan sa bubong.
Dito lang sa baba? Dito lang sa baba?
Si J D, tignan nyo, baka nandun na sa kwana.
Gigi! <laughs> Ay, alam ko na kung nasaan.
Sa katawan ni J D.
Katawan ni Gigi.
Kapan niya.
Sikimot niya.
<laughs> Kinapkapan si J D. <laughs>
Ay! Ah, wala.
Hindi makalap sa'yo.
Gigi, bulong mo sa akin. Saan nilagay ni mami mo? Uy, saan nilagay ni mami mo? Bulong mo, dali.
Baka nandito sa basahan si Nixie.
Point to the west and point to the east.
Ayan, te, gawaan tamatam.
Iwaram.
Iwaram.
Iwaras ko manang dagitoy matayo.
Iwaram mo ang mata mo. Alam ko nang makahanap na naman dito si Gigi na naman.
Hindi, mahina ako ngayon.
Dati yung isang libo.
May, <laughs> may na.
Mahina ako ngayon.
Mahina, walang kulay black. Sigurado wala sa kusina?
Walang lubel.
Wala.
Baka sa kwarto. Wala sa kwarto.
Eh, hinat nyo naman. Ano ba naman yun?
Wala sa kwarto.
Kadali-daling hanapin yun. Ayan, ayan! Ah.
J D!
Kinabahan sa Ligaya.
Halika rito. Sweetie si J D, oh, kunin mo muna.
Kinabahan sa Ligaya eh.
five hundred!
Ayun na!
Eh.
Eh, saan nakita?
Joke.
Ayun oh. Ay, twenty.
Hindi, dito yan.
Ay.
Si Balong, hanap lang. Ay, wala kang allowance bukas.
Oh, huwag niyo kunin yung twenty dito sa kwan ha. Pera ng kwan ko yun. Pera ko yun. twenty, wala man sa usapan ng twenty.
Mali. Oh, yang no. Mauntugan ka.
J D, saan J D? Ayun na!
Ibaliktad ko amin na baliktad.
Pikabo! Pikabo! <laughs> Alay, pati si Teddy Bear. Kinakalkal na sila.
Jide, Jide, ibulong mo sa akin saan nagpunta si Mami. Dali, ibulong mo sa akin. Galing nante!
Alay, nante, oh.
Kung ano yung sante, natitense na.
Ayun saan?
Naisip niya na agad natalo na siya.
J D? Ay, dito wala. Wala daw. J D, patingin nga sa damit ni J D. J D. Ah!
Baka na kay Yang Yang ah. Kapkapan.
Ah, tayo na tayo makalkal mo dyan. Tangin na si babayan kanina.
Wait.
Ay no, five hundred.
Ala, isang daan.
Dilaw.
J D, wait lang.
Wala man tayo.
Wala. seven hundred.
Wala man. Mayroon. Wala. Mayroon. Ayusin mo yung ano niya. Hindi mapakalian pag.
Pero mo ate, kung may nakakita na banda dun sa...
Palit ng pamasahe ko.
Parang yung dati lang.
Aklo!
Ano, nahawakan na.
Hawakan na.
Uy! Padami pa naman.
<laughs> Hawakan na. Ganap ka din? Si J D, ah. Diyan ka sa kabilang pinto.
one hundred?
Saan mo nakuha? Saan mo nakuha?
Sa tubigan.
Wow, galing. Pakita mo rin daw eh.
Tinaas ko yan eh.
Tingin.
Ako rin,
Ah,
Nakabalot.
tinayos ko rin kanina.
dito, dito ko guys nilagay yung isa. Ito, oh.
Dito.
Ito, ito yung pinaka-lock niya dito.
Ay, inangat ko yan.
Hindi na talaga ako mag maghanap.
Yan.
Sabi ko, ba't nakabalot?
Up. six hundred na lang natitira.
Okay.
J D, dito ka.
Ay, may sandaan na si Mami. Ngayon, te.
Gawaan ka diyan.
Huwag ka mawala ng pag-asa, may dilaw pa.
Marmarba ito, oh.
May dilaw pa.
Sana yung dilaw na lang nakita ko.
Sana yung dilaw ko na lang.
Nakakadalawa ka na.
Kanina ko paglaro yan. Yung taas ko.
Na, nasa loob ng ano yan, ng sombrero, nalaglag?
Nandun lang sa sahig, nakaganyan o.
Ah, nalaglag. Kasi nahawak-hawakan nyo na yan kanina. Ah, galing ah.
Ay, five hundred na lang.
Oh, wag ka na maghanap. Wag ka na maghanap.
Yung five hundred niya ginanap ko.
Ay, yung five hundred ang mahirap nito.
Ah, pag nakita ko, ituro ko na lang. Ay, no! Ay!
Oh, give. Bahala na kayo maghanap. Give chance to other.
Talagang pan na.
Baka sabihin na naman nila, gin nagkakontsabaan na naman.
Turo ko na naman sa'yo.
Binita mo ay.
Getting hot.
Partida, may bantay pa ako. <laughs>
Tawa rin si Yang Yang eh. Tawa rin eh.
May parte ada, may bantay pa yan.
Yung sa five hundred, hinawakan na. Binitawan pa. <laughs>
Uy. Ginawa ka na, pinatawan pa. Yan yan.
J D, saan nga J D nakalagay?
Baka sa may sinuksok sa may kwan ni G D ah.
Pampers.
Puso, sa pinaka-prep.
Naglalakad ba? Oh.
Ano sa'yo? Yung mahina pa yang.
Ay, may clue ako.
Baka na kay Kuya Juby ah.
Nakita ko yung five hundred pero hindi ko sabihin. Bahala kayo mag-
Baka dinikit dito kay J D talaga!
Nagsigaw ka na sana.
Tingin ako, J D. Wala? J D, wala? Oh, wala talaga eh.
Pati yung tinapay ni ba ni yan yan, gingalog-alog na nila. Kailangan ilagay pa din, lo.
Binalik-baliktad na, pero di pa makita.
Nakukontuloy ako.
Kaya, sabi ko, baka nandito. Ginakuha niya. Nakita ko na yan.
Uy, takpan mo yan. Ang ano, pakain ko yan mamaya.
Ala, ito!
Ano ka, D J? No, no, wala na ng pag-asa eh.
Kinabahan sa
Dito si J D!
Ako, J D.
Nakikihanap ka rin kasi dyan eh.
J D, tulungan mo dito.
Tutuwa lang akong ganap eh.
Maghanap.
Okay. Pag
Nagkikihanap.
Ay, nagtabako na!
nakita ko, hindi ko, hindi ko sasabihin sa'yo.
Ang bata!
Kaya baka nandito. Nagbukarkar na kayo nita.
Oo, pero hindi ko nabuksan lahat.
Huwag mo na bukal-kalin yan.
Ah, wala dito. Ngayon pa na yung walkar ko na.
Ay, Balong. Wala, mahina si Balong. Parang si Chacha lang, puro clue ang gusto.
Wala ba dito sa kusina?
Binaliktad, baliktad na!
Wala! Daw.
Inulit-ulit pa!
Daw yun.
<laughs>
Isang club pa ta. Nagkukulay sila wala daw blow.
Ang clue nga eh, hinawak-hawakan na.
Wala sa bag.
Hawak-hawak na nga. Binitaw, bitawan pa. Sus, Ginoo.
Oh.
Santiligaya na, hawak-hawakan na. Binitawan pa.
Wala kang tiligaya, ikaw yon.
Posible.
Lagi siya talaga yan.
Mahapo.
Ba't paikot-ikot ka dyan?
Stress.
Hindi yung ba limandaan?
Stress. <laughs> Stress.
Baka nandito sa pa. Pamper.
<laughs> Nakita na ni...
Umuyin ko nga. Wala, yung diaper kanina pa yan.
<laughs> Ni ano na ni Auntie ni Gigi yan.
Kulang na lang, tanggalin ko sila pati yung laman.
Balik, baliktad, baliktad ko na yung kanina.
Gawin take it din.
Hindi na makita.
Hindi na makita, guys.
Wala, nandito sa cellphone.
Baka nagtibag. Uri pa napira na gawin na. Agi ka na ako.
Ano cellphone ko?
Ay.
Ano kayang pwede ko pang i-clue? Sandali, mag-iisip lang ako ng clue.
Kahina ng mata ko sa
<laughs> Paano gusto mo? Paano yung nasa utak mo? Ano na, pera na <laughs> maghanap? Oh, wala sa mga wala siya sa mga kawakawayan. Oh, clue.
Ah, sige, sige.
Wala siya sa mga kaway-kawayan diyan.
Sira na yun. Sa mga gamit lang.
Tapos,
Sa gamit lang.
Tapos agad kakasabi ko lang ng clue.
Kasi mo may kasunod yan. Ang gusto agad-agad eh. Nasira na yung
Baka dito kasi yun eh. Baka dito sa cellphone.
Uy.
Tingnan mo dito.
kanya-kanya, bawat sulok.
Tingnan mo nga sa cellphone, baka nandito.
Hmm, paano lang last year lang yun, ante. Alangan ulitin ko na naman. Hmm.
Baka data, ano, data.
Ala, ito sa ate, oh.
Ayun na!
Ayan na.
Ayun na! Nakuha na ni Unsang!
Sa cellphone?
Dito oh.
Ah. Ano si J D Boy?
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Tama, gusto mo rin makuha?
Sandali nga, sandali, sandali.
Mga talunan! Sa tansang.
Ah, pakita mo dito. Ah, sandali nga. <laughs>
Sa paper bag na pula.
Yung inano ko kanina, di ba?
Doon yun, oh, sa may singit niya.
Yun doon, oh. Ako din.
Ante, patingin eh.
Ganyan.
Ante, pakita mo daw, ante.
Akin na dito.
Ah!
<laughs> Ayan guys, dito ko siya nilagay.
Mota eh.
Oh, yan. Dito. <laughs> Oh, anong masasabi sa nanalo?
Congratulations!
Thank you, thank you very much.
Yay! Sayang may pang...
Hindi niya deserve.
So much!
Deserve mo daw, deserve mo daw.
May pang-load.
Hindi, akin na lang.
Kala mo, ha?
Ayan, oh.
Pinautang ko yung pera mo, ayaw mo
Love!
Ay!
Love!
ipautang?
Love! Singilin mo na si mama mo, love!
Malungkot ang tita mo! Malungkot ang tita
Malungkot ako.
<laughs>
mo! Kahit isang daan lang daw!
Malungkot.
Okay, uwi na tayo. Bye guys. Thank you so much.
Thank you, thank you. Kahit wala akong nakuha. <laughs>